Ano naman po, sa pagpunta sa sports kasi yun nga po, at ano po bang edad niyo ngayon?
45.
At 45 po, active pa rin kayo sa basketball kasi yun nga po, 'di ba, nagti-training din po kayo kay Pawen po.
Mm. Mm.
Ano pong importance ng basketball sa buhay niyo?
Ah. <laughs>
Hindi po, kahit sports in general muna.
Importante siya pantanggal ng ano talaga, pagod, pangpasaya.
Pantanggal ng pagod, magpapagod ka pa 'no? <chuckles> Oo, totoo.
Ah, hindi, kasi endorphin 'yan, eh.
Totoo po 'yan. Opo.
Lalo na alam mo kasi ang sports, tayong mga lalaki, ito sinasabi ko lagi, may mga pasyente rin ako na, "Ronel, 'di na ako nakakalaro kasi tumatanda na ako, eh."
Opo.
Yun ang sinasabi nila. Ngayon babaliktarin ko uli yun. Alam mo ba kaya ka tumatanda? Kasi hindi ka na naglalaro.
Hindi ka naglalaro, totoo yun.
Kailangan mo maglaro ka para ka maging bata.
Opo, galing.
Yun ang totoo nun. So, ang nakukuha ko dun sa paglalaro na yan, kaya ako nagba-basketball, masaya ako diyan, kasi nararamdaman ko bata ako, nagiging bata ako lalo. Hindi ako titigil maglalaro kasi gusto ko pa maging bata, eh.
Totoo.
Madami ko pang anak, eh.
Totoo po yun. Gano'n din po talaga view ko sa basketball kasi parang lalo na ako po mga kalaro ko lagi mga kaklase ko rin nung high school, eh.
<laughs>
Parang kahit gaano ka ka-busy, kahit gaano ka ka-stress sa buhay, lalo na gaano ka kaano mag-adulting nga sa buhay, pagka nagba-basketball ka na kasama yung mga tropa mo, para ka talagang bata ta's ramdam na ramdam mo yung opo.
At nanalo tayo, 'di ba?
<laughs>
Isipin mo wala namang makukuha diyan yung mga pick-up game, makukuha mo diyan, 'di ba?
Opo.
Pero manalo nga ng talagang hindi ka papatalo, eh.
Opo. Opo.
Pero 'pag nanalo ka, iba yung saya, 'di ba? Eh, lalo pero iba na lalo na 'pag naglalaro ka na uli ng liga, commercial league na may nakukuha ka, nakakuha ka pa ng award, mas pa, 'di ba?
Totoo, kahit pick-up game lang talaga. Opo. Opo. <chuckles> Totoo yun.
Mas gugustuhin mo pa. So, yun.
Opo, tas sumali kami dun sa ano ni Pawan, eh, nung one day league po nung kailan, eh, nag-silver, opo.
Nandun ka ba nun?
Ay yung ano po, ay yung one day league nila yung puwede yung open.
Nandun ako nun, ah.
Nandun po ba kayo nun, anong team niyo po nun?
Kami una naglaro.
Ah, kami po yung ano, yung naglaban sa dulo, yung sila ano, yung may mga MPBL yung kalaban.
Yung may
<chuckles>
Ah, di ay ibang ano kayo, sa iba.
Ah, ay one day league po ng zero crowd yun.
Oo, sa zero crowd kaya pala. Kung ikaw yung matatandaan kita kasi ang biruan nga nila dito 'pag ako daw nakalaban talagang natatandaan nila.
Opo. Opo.
Hindi puwedeng di ako matandaan kasi lagi daw may bangga na nangyayari.
Opo. Opo, yun nga tinanong ko nga po kay Pawen, sabi ko, "Malakas ba si Doc Coach?"
<laughs> <laughs>
Sabi niya, "Malakas mambangga."
<laughs> Kaya sigurado matatandaan ko pa lalo na 'pag bagong kalaban.
<laughs> Opo. Opo, kasi yun dun ata sa liga niyo na yun parang ano na po, puro zero crowd na lang.
<chuckles> Mm.
Yung last po kasi nag-open siya, eh, yung parang puwede kahit mga outsiders.
Yun ang maganda.
Ayun po.
Kaya lang sabi niya nga pagka gano'n, magulo siyempre, 'di ba?
Magulo daw. <laughs> Opo.
Kinakareer masyado.
Eh, dito ang plano po namin pagka nag-expand na nga dito sa Valenzuela, inter-branch naman ang <laughs> laban, opo.
<chuckles>
Sa ano naman po, 'di ba yun nga po coach kayo at ay kumbaga life coach kayo.